Good morning po sa inyong lahat dyan mga kababayan. Ngayon po ay mag-repack tayo mga kababayan ng para sa pagkain nila Nanay Lorna ngayong araw na ito. Tapos, meron din kaming i-repack mga kababayan para sa kanyang kamag-anak na andyan sa kanilang bahay ngayon. May mga dumating kasing kamag-anak nila mga kababayan, no? Mga siguro nasa mga tatlong pamilya yang nandyan na dumating. So, kasa, so bibigyan din natin ng uh, bibigyan din natin ng uh, bigas at saka mga noodles at saka dilata para sa kanyang pamilya. Katong kay nanay, katong hil. Oh. Ay na lang, na lang. Asan si Lufin sa kuan kani? Kuan ko lang to. Yun mo. Okay na gud dili isa po mo Diyan man sila ma'am. Ayun isa po. Ma'am Yolanda ba?
Ha?
Ma'am Yolanda.
Ano mo?
<clears throat>
Atuon mo?
Meron lang ka to doon.
Problema, ugma ko siya. Ano? Ano?
Wala na na. Imagine tag singko na. Isa-isa na. Nay?
Mura pito man ka pamilya na.
Ha?
Pito ka pamilya.
Isa man pila na tulo.
Kanang diha. Oh.
Tulo. Kuan man na nay. Si Batang Aso, si Munay, si Michi.
Eh, ayaw ikuan si Munay iyang asawa.
Ay, si Batang Aso, si Ariel.
Kanang oh.
Dayon si Michi, tumaong namatay ang bana.
Ug si Ana, si Ana, si Ana.
Si Nanay. Ah, ah, ah?
O si Ana, si kanang iyang kuan ingon man po siya pito.
Oh, Ana pa din, no? Si Ana. Pito sila tanan da.
Ug iyang oh kanang iyang kuan umagad taga-alang-alang.
Ah, pito sila tanan.
Oh, pito.
Pito, ikawalo si Rolly.
Walo si Rolly plus tulo.
Kasiyam. Kasiyam ika kawalo.
Walo si Rolly, dayon ay tulo.
Walo ikawalo. Tulo.
Unsi.
Kulo. Oo.
Unsi. Nga na duha. Sige. Unsi, dosi, trese. Ice? Wala. Trese na
Tulo kita na.
Oh, trese lang ang trese.
April si kuan isara April si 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 Uro.
Si D C isa. O si Kuan. Kaya basig mahurot imuhang konsumo ani.
Oh, maunot na silo hindi na kapilon.
Si Ruel. <clears throat> Sunod na lang siya ro.
Ang sunod na lang.
Hmm.
Kay maunot na kung sumod na.
Daghan na ba kayo mo diha oh.
Oh. Kung kasamba lang kung kuan kay wa na ini gamay na lang.
Tapos nay, kanang bahin sa kuan ba mag-istorya ta bahin anay kanang daghan na ba kayo mo diha. Wala ba ko walong sponsor na, no.
Oh, ina pud sila nga.
Oh, mag mag-istorya ta kanang naapil sila kay para mangita mo sila panginabuhi nila kay basig sa imuha na magsalig.
Uli na pud karon di lang bisita. Uli man ta. Oo. Oo kan.
Kailangan lang mag-istorya kanang naa sila. Ha?
Oh.
I-video na to.
Pero dili kay murag mulakaw ko si kuan may kuya ako man ipabuhat.
Oh, pwede nimo na siya istoryahan karon sila nay.
Oo, ako man ipabuhat og sulat ba.
Kay na oh,
Ipalista ko iyang ngalan.
oh, nag-abot man sila diya sa imuha. So wala na nagpasabot nga maghulat na pud sila kung unsa itunol na sa imuha. No, kay ang sponsor ang ang tabang sa sponsor sa imuha ra man gud unta ko.
Oh. Oh.
Kay Ninita, oh Ninita kay imuha pa man ang poder. Ikaw si tatay og katong imong mama unta.
Oh.
Si Juanita wala gani unta nalabot.
Oh, wala na gyud na kuan nasulod kay di pamilya na.
Oh. Oh, pamilyado naman na. So,
Pero tagaan siguro sa upuan.
human na natagaan mo si Juanita tanagi.
Natagaan. Oh. Naapay bugas niya.
Mm. Kay naman po na perminti ka nanay.
Mga
Karon sa pagkakaroon nga time.
oh.
<clears throat>
Karon na mo kuan ko
Muna nga kining
pasalamat akong manghod na naibalo diya sa lakaw.
mm, ang budget kaning budget nga among ginhatag sa imo gani amo ang gidugang-dungagan na lang kay daghan man gud.
Oh.
Kaning kape ana. Taw na kay kuan na bita mo kuno magkape. Okay naman lisod po kayo kamo rin magkape-kape sila way kape.
Oh.
<laughs>
Murag ako gani sir naitaw. Kung naitaw po na di ko gid mo kaon kung di maakod.
Mo gani. Mm. Lain man kayo magkaon-kaon ka.
Lahi, lahi man pud ang kanang kuan ka na.
Mm. Imo lang isapaw.
Ayo kay uli na karon mga ay mga uto siguro.
Ay nasa pawa. Diya ra man na.
Kana na lang nabilin duha pero isa na lang ang buntis kay ang iyang iba murag mag-adto pud sa iyang trabaho sa Davao karon.
Mm.
Ingon man pud akong manghod.
Eh, kanang uban nga wa pa na tagaan, maka-budget na ta sunod, maka-income na ta.
Na.
Hmm. Come on. Untay mo tantang. Hmm. Bali trese ito na no? Kabalot.
Oh. Dapat rin. May na. Kuwatay ka naglampay ka ko. Mas ko kumawon iya. Nahon ko mas ipagkulit ko na ang kapangumawon. Nama mo yang ko kumawon sa kapangumawon. Basta kay ko kapangumawon ko ko Kunto.
Ay, bisbawa mo.
Kostoy. No, kuha man ya kunto ko di sini gua. Ano ba ko ah yung pinaan di na sa'yo. Kono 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 kumawon ko ko ko. Lain. Kanani
<clears throat> Ay, di. Silupin lang ba sobra?
Mga Roman kabalik. Tawag mo ka kapag man.
Sinuldi kilo kung to dong di ah.
Ha?
Sinuldi.
Karon?
Oh yes.
Oh, disinuwebe.
Ito na. At ako
two, four, six, eight, ten. Kurang nagtulo.
hindi pa mo sila sila naaman ko
Ha? Ha?
kanang di ka naman pa buwan yung si ate ako yung kuna may konsumo na ko kay akong tanawon sa
Kung di, namay nagasupport niya si Jubilin.
Naman ang anak niya.
oo
Ina lang siya kay kuan gani kani mo gud siya kanang sa sponsor
Kaso,
oo
mo gud ni siya nga kuan niya. Kadto eh, kadto ra ni sa kuan.
kadto siya
May man na siya kay naman si spon, ah, naman na siya yang anak sa Manila, naghatag siya. Monthly man naghatag siya.
sige mo ato ato siya.
Kung okay lang sa uban na sa nato ikuan katong
Kung maayo pa ka ng uban kay luoy
hindi, kailan lang mo na.
aman si nanay ron, amo to siya.
Ina lang mo nga kanang
Ako lang istoryahan.
ano ba? Wala na bang
gani kanang ako pang luoy man
Aman siya ron, aman to ni uli na siya. Ah, to na.
Naman siya, ano siya anak kwartahan.
sige eh kana pud maulaw na ko sige kanang dito pa gani ako na pa sa Bombay sige mo sud-sud ako kana rin sige pangako sige ipahatag sa ako ang bugas. Ayaw lang ako sunod na lang.
Ino na nako aron siya nga sunod na niya kay shoot mo diyan ay. Kuan.
Di man ko maapod ka ng ako ang gipaganti ko si Agaw diya luoy man kaayo.
Total na bitaw. Na bitaw si kuan. Kay sunod ug makakuan ta pila na to siya.
Maayo man ko na may magsuporta ko.
Oh, naa binulan man na siya gina.
Gihunugan man gani.
Kaya man naghatag sa niya.
<clears throat> Binulan.
Gihunugan man gani ko.
Kailan si Bilang lugar pag na
Oh.
four two four six eight
company.
Atagan man po sila usahay may tinda.
two four six eight eleven.
Nasiyara mo sige pagpangako sa ko. Bisa, bisa na lang ako na ko makainom. Ako dito pagpangako. Ay, bisan awa. Ay, Ini ka ang kuan sa mga tao.
Ang kuan ni Nita, wa pa nahurot? Oo.
Oh. Murag na kuan na na upat ra ka buok.
Pila?
Upat ra ka buok ang akong gikuha man. Ay, diya man sa sulod sa. Tag upat-upat ra ang sulod.
Hmm.
Kada ini pa
Kaya nagagupat.
kana ko. Duwang katban. Takad amar ba sita ko. Mulong ba makabit pa mo dito. Takad amar ba sita ko. Bakit oy. Diba siguro ah.
Asa mo uli na imong kan? Ay, sa mate.
Giunsa man na nimo?
Ang?
Kuan.
Ate? Ay, bugas?
Mm.
Ah, gipatak, gipahatag na.
Kuan. Bulad og itlog. Mantika isa.
Kani?
Mm.
Bulad.
Itlog.
Bulad. Isa ka itlog, no?
Ako na lang.
Oh.
Isa ka itlog.
Nalimot na. Nalimot na ko.
Pila man mantika? Isa lang.
Mm,
twenty. two, four, six, eight, ten, twelve. Kulang isa, isa na lang, mang.
Same.
Last na naman. Ara.
Kanang gid na. Kasal sa ako ako na konsensya gid ki agaw ba.
Ngayon.
Wa ko gid na sulti na naay kasal may dayo kanang
Isa gawa. Ah, ingon lang nimo, explainan lang nimo kay bisan ka mo nakalitan man mo ato.
oh.
Wa mo kay balong kasal day.
Kuan mga salang gid imalit ko sir.
Mm.
Kuan ko. Na pud ako maluoy. Na naay pud ang kanang bako ko pa diha. Sige hatod og usahay bugas.
Bulad, kuan bulad ay si nanay mang.
Tungaan naay kuan kanang mohatod pud ako ag naay papalit mapalit niya og isda.
Mm.
Sige pud mohatod sa ako ako may dai. Mga unsa pa ko diha.
Ikaw na lang mo ibon ko.
Hmm. Muna inos nanay ron. Hmm. Pasabto na nato, pasabto. Sunod. Ito na budgetan. <clears throat> Ito na po yung ipamimigay namin mga kababayan, no? Patanaw, good ma'am. Ito na po mga kababayan, no? Kita? I-post na, no? Wala. Sige lang. Ito mga kababayan, ito po yung ah, uh, hindi man mo tuyokon, ma'am. Hindi tuyok ka. Ito po yung ipapamigay pamimigay namin sa mga kamag-anak ni Nanay Lorna. Uh, ito mga kababayan, no? two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen. No? Yung mga kamag-anak niya dito sa malapit. Tapos yung pila ginakapamilya na yun, nanay?
Tulo.
Tulo, no?
Oh.
Kaupat si Ruli.
Oh, kasi.
Ito nagpanday.
Hmm.
Mm.
Panday.
Oh. Tanay, oh. <clears throat> Yan. So ngayon, unsa man to nay pa anhaon nimo da sa inyo hanay?
Oh.
Kuha na lang nay pa anhia sila nay kanang mga sakop nimo diha.
Oh.
Ipahakot didto. Ipahakot ato didto. Mo na yung inyo hanay oh. Ay kuha na sila mantika mang. Ah, ikaw.
Nay. Kung di niya ako pa si Asan boy. Ako tong ko
Bani sila kanang mga laki tay.
si Abel, si Papa. Kung kumaw ko kas bugas. Para sa Europe, ito pero upat si Mayday.
Hmm, kaya para makapamahaw si ay mag mahikay nila. <clears throat>
Kana ra kamot tigilong ako. <laughs>
Isag lungag.
Mayday ya.
Ah, mo?
Hmm. Pag naka, sige pag-arbis gulay.
Hmm.
Para nakabalik ya sila. Eh, si Cory on si.
Wala pa si Ruli, nay.
Wala pa. Anak ko dun, anak ko sa akong bago, ng lalaki.
Hmm.
<clears throat>
May nasa wa mo noy. Boy kabit kay. Hindi nasa
Na diri tay. Tay, sulod diri tay.
Sud ko, sud ko kay paahoy pat si ini.
Sulod.
Sud lang ka sud.
Nay, kining kining double na sa imo ning katong manghod nga muli.
Oh.
Kanang isa-isa lang diha lang sa kanang mga diha lang balay.
Asa da.
Di ba kana? Kani. Dala dito. Sa imo na manghod mo biyahe kayo. Do, kwado. I panghakot palihog do sa kananay kay i-inter distribute ni nanay daw.
Si kuya. Ako ako to dito na ako pamahal. Do, do pa buhay kay para ka pumunta sa na. Duman aso ka ba ka?
Mula.
Sino mado? Pamikita mo so.
Kani kani Chris. <clears throat> Wala daw. Asa mo tong isa ka lalaki nay? Pani adri nay. Isa ka na duha lang sa. Balik ko na.
Hey!
Dito ka Nanay Lorna. <clears throat> So ito mga kababayan, no? Para sa mga kamag-anak ni Nanay Lorna. Tapos sa mga pamilya na dumating dyan sa kanya ngayon. Ilang pamilya ba yan? Apat? Ah, tulo. Hanggang dito lang yung video namin mga kababayan, no? Maraming salamat sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ingat kayo dyan. Bye-bye.